Maganda ba, guys? Ayan guys, oh, Christmas na Christmas ang aking mantel. Hi guys! Welcome to my vlog, guys. For today's video, guys, ay dumating na nga ang order ko na mantel para sa aking munting lamisa, guys. So ayan, i-ano na natin, i-unboxing na natin, guys. Para makita, guys, ba kung gaano siya kaganda at kung kasya ba talaga siya, guys. Tingnan nyo naman yung lamesa ko, guys, oh, at meron pa talaga siyang sardinas. Yan ang ulam ko kanina tanghali, guys. Hindi ko naubos. Kawawa naman itong lamesa ko, guys. Ayan, yung dinikit ko dyan. Wallpaper nga lang yung dinikit ko dyan sa lamesa, guys. At inisip ko talaga, guys, nga pansamantala lang sana yon. Pero ang nangyari ay pansamantagal na nga yung <laughs> nangyari dyan sa wallpaper na yan, guys. At ayan na nga, nagkapunit-punit na. So kanina pala, guys, namili pala kami. Pumunta pala ako ng palengke, guys. Sinama ko yung bunsoy ko. Namili ako dun sa palengke kasi ayan na nga, ayun, alam mo naman, guys, na kahit papaano eh wala na rin yung mga stock. Ayan, so naparami tuloy yung bili ko. <laughs> Nag-ano na naman ako nito, guys. Nagtapal na naman ako nito. Lagi na lang akong tapal-tapal nito, guys. <laughs> Wala tayong magagawa. So ang tindahan kasi, ganun kasi ang nangyayari sa tindahan. Eh, kaya laging may tapal. Kagaya sa amin, nasa tindahan lahat kinukuha yung mga pagkain namin, guys. So pagdating naman sa ano, mamimili na, o di ba, unti lang yung cash. Tapos ang daming wala, o di ba? <laughs> Ganyan di ba kayo sa mga tindahan nyo, guys? Siguro kung napakalakas itong tindahan ko ay nakakasurvive yung tindahan ko, pero hindi eh. Tamang-tama lang talaga yung bintahan niya, guys. So ganun talaga, ibabayaran ko talaga yung ano, yung pinagkukuha namin halos diyan kasi. Balik tayo sa topic sa <laughs> lamisa, guys, kasi parang naiba na yung topic ko. <laughs> Pasensya na kayo, guys, ha, naiba na naman yung napakadaldal ko talaga kung ano sinasabi ko eh. O di ba, guys? Ayan, so nilinis ko na nga yung lamisa, guys. So pinunasan ko muna bago ilagay yung mantil, guys. Yung lamisa na yan, guys, ayan, kung naalala nyo yan, guys, ayan yung ginawa ng asawa ko, guys, yung lamisa. At ayan na nga, dinikitan ko nga muna siya ng ano, wallpaper. Ang nangyari ay nandyan na siya, hindi na siya nakuha dyan. <laughs> Ang pangit na tingnan. So ngayon, dahil Pasko naman, para naman maiba naman yung itsura niya sa Pasko. Ayan nga, guys, so tingnan nyo naman, bitin nga yung ano, guys. Kasi ang in-order ko dyan ay pang-apatan lang yan ng ano, upuan. So pag sa oblong kasi ang style niyan, pag sa oblong pala ay bitin, o di ba? Pero pwede na yan, guys, kaysa naman yung nagpunit-punit. <laughs> Kawawa naman yung lamisa ko nagpunit-punit na, oy. <laughs> So ayun, di ba, guys, ang ganda niya, guys, oh. Hindi yan basta-basta siya mapunit, guys. So balak ko nga siya, bilhan ko rin siya ng plastic kasi meron din doon sa online, di ba, guys, nabibili na yung plastic, yung medyo yung makakapal. Para